Magandang hapon, Kamekaniks. Shop, sa tindahan muna tayo. Kasi medyo maluwag-luwag ang shop ngayon. Konti lang ang customer. May customer kanina, nagpapalit ng carb, karburador. Karburador na multicab. Papalit ng carb, sandali lang. Yun ang maganda kay Kamekaniks yung kanina. Kasi yung carb niya, eh matagal na yun eh, matagal na na hindi maganda yung takbo sa carb. Walang power. Parang pigil pag inapakan mo yung accelerator. Tsaka marami ng mekanikong humawak nun ng carb niya. Tapos ganun pa rin. Sinuggest ko kanina sa kanya na boss, talagang palitan na lang natin to. Kasi ayaw na namin na pabalik-balik yung reklamo na ganito. Then, kumuha ako dito sa tindahan ng karburador. Saka maganda ka mechanics, sa Surplus Japan talaga. <clears throat> Surplus Japan kasi hindi pa dismantle. Ano pa siya? Japan pa talaga. Wala pang nabago. Yun ka mechanics, pag ganun ang karburador, matipid, malakas sumataw yung sasakyan, tipid sa gas. Saka, maganda talaga ang takbo ka mechanics pag surplus Japan na yun, na kinabit namin kanina. Maganda naman ang resulta. Ayun, nakangiti agad yung customer. Ganon talaga kami, ganon ka mechanics. Pag sinabi ng mekaniko palitan, palitan na agad. Satisfied siya na ano yung karburador niya. Na okay na yung sasakyan. Nirelease ko nga kanina yung mechanics, yung pagkabit ng karburador kanina. Tingnan nyo ka-mechanics ang nangyari kanina nung pinalitan namin yung carb niya.
Ko natin yagi.
Oo.
Nawa na ko nang aga na naman po yung andar. Okay naman to na.
Kana sila kay
Tanong.
Abdik pa kadyo mata na sila. Kuan ni uban gapon kana kuno sila. Kuan. Man. Dat na.
Start. Malipad eh. Ayun, kamekaniks. Nakangiti ang customer natin na umalis sa shop kasi satisfied siya. Nakangiti rin tayo, kamekaniks, kasi nabintahan tayo ng karburador. Ganon talaga, kamekaniks. Nakangiti yung customer, nakangiti rin tayo kasi may na-solve na naman tayo na problema ng customer. Ganon talaga. Yan ang dapat. Kasi merong customer iba na, sige, anuhin mo lang yan. Tawag dito sa amin, ayum-ayumin mo na lang yan. Hindi pwede ka mechanics kasi masakit sa ulo minsan. Lalo na pag carb, yan, ang dami na nakahawak na kuan, ang dami na nakahawak na mekaniko. Tapos ikaw yung huling aayos. Medyo masakit sa ulo. Kasi dami ng binago. Lalo na sa carb. Pag carb kasi minsan dami na silang nikondem. Hindi na pinagana kasi ganito, ganon. Mas maganda na lang, palitan na lang talaga. Yung pinalit namin kanina, surplus Japan, hindi pa <clears throat> nagamit dito sa Pilipinas, hindi pa surplus Pinoy. Yung tinatawag dito na surplus Pinoy, galing ng Japan, tapos gamit na rito, tapos bininta pa, yun ang surplus Pinoy. Pag surplus Japan, yung galing pa talaga ng Japan, hindi pa nagamit dito, hindi pa siya na-dismantle, hindi pa nagalaw, wala pang binago, yun ang surplus Japan, kamekaniks, maganda. Matipid sa gas.
Tsaka malakas humataw yung sasakyan. Yun ang surplus Japan. Kasi calibrated pa yun ka-mechanics. Calibrated pa yung adjustment nun. Mga jet, wala pang pinapalitan ng jet. Standard pa lahat ng jet. Ayun. Kaya malakas, matipid. Wala pang mga leaks. Ganun ka-mechanics. Satisfied yung customer natin. Sana ka-mechanics, patuloy kayo manood sa video natin, sa mga vlogs natin para may matutunan din tayo pagdating sa pag-maintain ng sasakyan. Gaya ng pag-change oil, ayan ka-mechanics, yung pagpalit ng gulong, yung mga gulong kasi na mechanics na medyo manipis na, hindi na safe yun. Kailangan talagang palitan. Pag wala ng groove, yung iba, kita ng ply, <clears throat> palitan natin ka-mechanics. Saka, ayun na, change oil. Yun, importante sa sasakyan, mga mechanics. Yan. Yung mga lumalagutok, yung may mga maingay sa sasakyan, kailangan natin ipatingin para walang problema ka-mechanics sa pag-travel natin kung malayo ang pupuntahan natin, lalo, lalo na pag malayo ang pupuntahan. Kanina nga, yung isang customer natin na multicab, galing siya ng Laguna. Galing siya ng Laguna. Tapos before siya na-vlog na natin yun eh, yung sasakyan niya, na inayos natin, yung sinabi ko na pupunta ito ng Laguna. Ayun, nakapunta na nga siya ng Laguna ka-mechanics. Nakabalik na nga dito sa atin, nakabalik na. Dito sa Leyte, dito sa Baybay, nakabalik na. At walang problema yung sasakyan niya. Yung multicab lang yung ka-mechanics ha. Galing ng Leyte, pumunta ng Laguna, <clears throat> then pabalik. Before siya bumiyahe, pina-check muna doon sa shop. Pinapalitan yung dapat pinapalitan. Yun na, ka-mechanics, at ang biyahe niya ay walang problema. Kasi hindi biro yung ka-mechanics, yung pag maliit na yung sasakyan natin, multicab, tapos biyahe ka ng Manila, Laguna, maganda ipacheck kung biyahe ng malayo. Pumunta siya dito kanina, galing siya ng Laguna, sabi niya, ayos yung biyahe. Yun nga, yung sa bandang Samar nga lang, sabi niya, grabe yung lubak.
Lalo na yung bago lang inulan, grabe daw ang lubak sa Samar. Pero pagdating ng Bicol, maganda rin yung daan. Sabi niya, pero hataw-hataw naman yung multicab niya. Nagpunta rito kanina, sabi niya, "Boss, walang problema yung sasakyan. Pagpunta ng Laguna at saka pabalik." Yun, masaya tayo kamekaniks na tayo yung nag-ayos ng sasakyan niya. Tapos nakabiyahe siya ng malayo. Tapos pagbalik dito sa Leyte, pumunta pa sa'yo, sabi niya, "Boss, okay yung sasakyan. Walang problema." Oh, ang sarap pakinggan na sinabihan tayo na okay yung sasakyan. Tapos tayo na nag-ayos. Ayun, mechanics. Masarap pakinggan sa ano, Kamekaniks. Thank you very much, Kamekaniks, sa panonood. Sana patuloy kayong sumuporta at mag-follow sa Facebook natin. Thank you very much. Magandang hapon.